Ito na. Nandito, Mare.
Nandito na daw, lumapag na daw dito.
Lum- lumapag na dito sa Luzon.
Sino? J, J, J.
Jay, lumapag na sa Luzon.
Sino?
Napakalupit na ito, Jay. Walang tatalo dito.
Sino?
Number one. Wait. Number one. Number one.
Number one.
Number one na lady rider sa Mindanao.
Ah! Lumapag na dito?
Lumapag na.
Nandito na? Dito na.
Andito. Halika. Halika, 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 halika.
Halika, halika.
Halika, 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 halika.
Tara, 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 tara. Dali!
Balita ko maangas daw to eh.
Sino? Oy, ma oy, oy, idol! Wait lang, teka lang, teka lang, teka lang, kalma, kalma.
Uy, kalma, kalma, kalma. Hindi, ano eh. Ano eh.
Kalma, ano?
Hindi, gusto ko lang siya tanungin.
Ay,
Lang naman.
Ay, tanungin lang pala eh.
Galing kasi neto eh. Na, na-amaze kasi ako sa broom broom niya.
Ay, ang galing talaga ng broom broom niya.
Napakagaling ng broom broom niya. Mga ganun-ganon niya oh.
Lodi mo, lodi mo?
Lodi talaga to!
Lodi! Lodi, Lodi, Lodi.
Nag-iisang Lodi.
Lodi meet Idol.
Yes, ayan. Mga idol, meet Lodi Ash. Bakit nga ba? Bakit?
Bakit Lodi Ash?
Ha?
Bakit Lodi?
Hindi nyo alam. Lapit kayo ng lapit dito.
Sumunod lang kami sa'yo. Sabi mo lumapag na eh.
Ah, sumunod.
Yung nag-number one last time, sabi mo.
Number one siya sa Lady Rider sa Mindanao.
Ay, grabe.
May ibig sabihin yung ash.
Ano?
Abo.
Abo?
Abo.
Inaabo niya lahat ng dadaanan niya?
Ano ba ibig sabihin ng abo? Biglang nawawala yung abo, di ba?
Ah!
Ganun kabilis. Ganun kabilis.
Lodi Ash! Lodi Ash! Lodi Ash!
Lodi!
Lodi Ash, anong ano mo, uh, inspiration mo? Kasi nabalitaan namin, di ba, nasa Mindanao kami.
Yes po.
Nabalitaan namin, sobrang tunog na tunog na tunog yung pangalan mo doon na number one ka sa mga lady rider na dumating sa grid.
Na nag-participate doon.
Anong naging inspiration mo? Yung preparation mo? Paano mo nagawa yung number one? Napakahirap ng Boss Ironman.
Kondisyon lang yung motor at saka katawan.
Katawan talaga.
Ba talaga yung determinasyon?
Oo.
Ayo. Pero ano, tawag dito, uh, in-expect mo talaga na magiging number one ka?
Hindi po. Chill-chill lang po yung ano ko.
Chill-chill ka nun?
Chill pa yun!
Grabe.
Ano oras ka nag, ano, nag-arrive?
Oh, anong oras ka nag-take off?
Right? Parang eight yata.
Mga eight P M, eight ng gabi.
Yes.
Anong oras ka dumating?
Dumating mga twelve.
twelve P M?
Sa, sa, ano, sa, ano, ta,
twelve P M?
Sa grid, tanghali.
Tanghali, sa grid.
Eh, nung umalis.
pero may, ano pa ako noon, nag, uh, nag, C R, at saka
Kalmado ka pa nun.
Ito ba nabalitaan ko?
nagkain.
Tropa niya si Norme.
Ah!
Ah!
Taga Mindanao po ba kayo?
Ah!
Taga Mindanao po ba kayo?
Yes po, taga Cagayan de Oro at saka
Tropa
Kaya naman
Iligan.
mo pala si Norme, kaya pala,
pala.
Grabe.
Kaya pala napakabilis mo din eh.
Diyos ko naman, kaya pala.
Grabe talaga ang pride ng mga taga
Taga
Taga Mindanao,
Mindanao.
Mindanao.
oo.
Grabe.
Pero tingnan mo, ang pinakamalupit dito, ito yung gamit mong bike.
Sports bike.
Sports bike!
Yes po.
Yan yung ginamit mo sa ano?
Sports bike.
Nung una, R three lang po yun gamit ko.
Sports bike pa din.
Ngayon, yan na.
Ah, sa Mindanao, R three.
Sa Mindanao R three.
R three
Pag, ah,
R three?
pala, R, R three lang.
yes po, yes po. R three lang.
Well, pwede pala yung R three sa Mindanao.
Yes po.
Ah!
Kasi walang expressway.
Oh, wala expressway doon.
Oo, wala silang expressway. R three yung gamit mo, Yamaha R three.
Ah, Yamaha R three.
Number one ka.
For me, first.
Iba talaga.
Napakalupit.
Ano, grabe.
Bakit mo naisipan na ito yung gamitin mo dito sa Luzon? Kasi merong expressway.
Yes po.
Pero kung wala expressway, yun talaga yung...
Oh, yung R three.
Ngayon, dito sa Luzon, anong ine-expect mo ngayong Boss Ironman twenty twenty-four dito?
Ah, chill-chill lang talaga. Baka madikyo.
<laughs> Lodi Ash!
Okay.
Lodi Ash! Lodi Ash! Hey! Lodi Ash! Hey! Siyempre, hindi tayo magpapatalo. Hindi naman pwedeng siya lang yung mabilis dito sa Luzon. Kailangan tayo din.
Ay.
Anong gamit mo?
R, R three po.
Yamaha R three.
Mm.
Kunin mo yung Mio gear ko doon.
Ay, Mio gagamitin mo?
Mio gear lang gagamitin mo?
Oo, oh, Mio, Mio gear lang.
Seryoso ka?
Oo, oh, R three siya.
Oo.
Mio gear lang ako.
Ay, ang lupit.
Mio gear.
Papatulan mo yung hamon ni Idol?
Okay po.
Ay, bilis kausap.
Sige daw.
Na, wala. Wag na, wag na.
Kunin, hindi, kunin mo yung Mio
Huwag na, uy.
Baka masubo,
gear ko doon.
Baka mo ano, pasubo ka dyan.
mapasubo ka lang eh.
Ha?
Pahiya ka dyan.
Mapahiya.
Number one yan sa endurance.
Hindi, okay lang yun. Ano ka ba? Yung Yamaha niya, nakuha ko na eh. Tinago ko.
Ah, tinago mo. Ah, oh, sige, sige, laban kayo, laban.
Laban, magkano?
<laughs>
Wala siyang gagamitin.
Ah, tinago mo.
Wala gagamitin.
Yung susa, tinago.
Asan ang motor mo?
Doon sa Mindanao. Mindanao po.
Oh,
<laughs>
Sa Mindanao nga.
see?
Kaya pala ang lakas ng loob mo eh.
Wala siyang motor dito. Diba?
Kaya pala eh.
Nanalo pa rin tayo sa yabangan. Diba?
Kaya pala eh.
Pag hindi ka manalo sa pabilisan, sa yabangan na lang. <laughs> Thank you, thank you, Ash. Ingat ka, ha? Good luck, good luck. And mag-iingat ka sa biyahe. Suportahan natin si Lodi Ash, ang pinakakalmadong lady rider ngayong Boss Ironman twenty twenty-four Luzon.